Guys, welcome po sa ating channel Star Pilipinas at isang mapagpalang araw sa inyo. Ang tampok natin ngayon ay ang biography ng anak ng dalawang mga awit na sina Dingdong Avanzado at Jessa Zaragoza na si Jayda. So mga guys, samahan nyo ako na kilalanin ang singer and actress na si Jayda.
One of my highlights of my whole year would probably have to be starting, I guess, my career as an actor as well. My experience being part of the series called Teen Clash, which was my first ever TV series that I was a part of, and it was the first role I'd ever done. It was a lead role. I would say a core memory or core memories are memories that have made a significant impact on you as a person. I would have to say they shape who you are or the person that you
Pilipinong mang-aawit na ipinanganak noong 2003 si Janelle Amanda Loyola Avanzado, ipinanganak noong ika-1 ng Hunyo taong 2003 na mas kilala sa kanyang stage name na Jayda, ay isang Pilipinong artista at mang-aawit. Mabilis na mga katotohanan, Jayda Avanzado, ipinanganak, mga trabaho, taon, karera. Noong Desyembre taong 2017, nag-sign up si Jayda sa Cornerstone Entertainment. Noong Hunyo taong 2018, inilabas ni Jayda ang kanyang debut EP, In My Room. Sa parehong buwan, naging miyembro din siya ng teen pop group, ASAP G kasama sina Darren Espanto, Ylona Garcia, Jeremy Glinoga, Kyle Echarri at Lala Vinzon. Noong 2021, gumawa si Jayda ng makabuluhang career moves sa pamamagitan ng pag-alis sa Cornerstone Entertainment pagkatapos ng 3 taon at pagsali sa Rise Artists Studio. Sa parehong taon, pumirma siya ng kontrata sa Star Magic. Bilang pagpapakita ng kanyang versatility, itinanghal ni Jayda ang kanyang unang major digital concert, Jayda in Concert, noong ika-26 ng Hunyo taong 2021. Nakipagsapalaran din siya sa pag-arte, na ginawa ang kanyang debut sa Teen Clash noong ika-17 ng Marso taong 2023 bilang si Zoe. Mga Sanggunian Ricky Lo. Ika-4 ng Hunyo taong 2018 si Jayda sa sarili niya ngayon, Philstar.com, nakuha noong ika-17 ng Setyembre taong 2021, Jayda ilalabas ang debut album sa ika-25 ng Hunyo in Filipino ABS-CBN News, ika-13 ng Hunyo taong 2021, nakuha noong ika-16 ng Setyembre taong 2021, si Jayda ay bahagi na ngayon ng Star Magic, Rise Artists Studio, ABS-CBN News, ika-28 ng Mayo taong 2021, nakuha noong ika-25 ng Setyembre taong 2021, Black Pen Day, mahigit 40 artists na pumirma sa Star Magic, ABS-CBN sa Grand Event ABS-CBN News, ika-16 ng Hunyo taong 2021, nakuha noong ika-24 ng Setyembre taong 2021, Jayda Avanzado, Marcus Patterson, Aljon Mendoza to star in Black Sheep Series Teen Clash ABS-CBN News, ika-22 ng Agosto taong 2022, 2, nakuha noong ika-25 ng Agosto taong 2022, unang performance ni Jayda sa SNL, hinangaan sa Filipino Cornerstone Entertainment, ika-13 ng Disyembre taong 2020, nakuha noong ika-17 ng Setyembre taong 2021, OPM is Big Winner as Stars Light Up 32nd Awit Awards, Philippine Daily Inquirer, ika-14 ng Oktubre taong 2019, nakuha noong ika-16 ng Setyembre taong 2021, ipinagmamalaki ni Jayda Avanzado ang kanyang unang Awit Award, I'm Over the Moon ABS-CBN News, ika-11 ng Nobyembre taong 2019, nakuha noong ika-16 ng Setyembre taong 2021, Dumawal, Mario ika-13 ng Oktubre taong 2022 List of Winners, Moira, Ogie, Regine Winbig at 2022 PMPC Star Awards for Music, ABS-CBN News, nakuha noong ika-13 ng Oktubre taong 2022. So mga guys, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan at sanay nagustuhan nyo ang tampok natin ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa mga bago pa lang sa ating channel, wag po sanang kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video. Maraming salamat po.